Ito mga bossing. Ah, kay Boss Hapon to mga bossing. Ayan kay Boss Hapon. Ayan. Ito, Mercy's Black Cross na to. Napakaganda. Oh. Mukha siyang Gilmore. Siyempre, sa mga Mercy's Black, itim na itim, di ba? Pero ito, oh, mukha siyang Gilmore, medyo mapula na. Ayan mga bossing, oh. Oh, 5,000 to. Oh. Ayan. Ayan. 5,000 to kay Boss Hapon. Diba? Pakaangas. Yay! Angas. Guwapo. Ayan, oh. Oh, 5,000 mga bossing. Ayan. Tapos ito. Oh, ito. Oh, Golden Boy. Ayan. 5,000 mga bossing. Ang ganda ng sukat. Napakaganda ng mga sukat. Oh, ayan. Oh, ha? Ayan, oh. Ito, Golden Boy. Ito, Golden Boy din. Ayan, oh. Ito mga boss, mataas. Mataas. Ayan. 5,000 rin to mga bossing. Banded to. Ayan. Boss Hapon, early bird to? Mga early bird? National banded. Oh, ayan. Ayan. Diba? Oh, ha? Guwapo. Taas. Ayan, silaw mga bossing. Napakaganda ng sukat. Tangkad. Ayan, tapos ito rin. Ito sukat, sakto lang. Saktong sukat. Ayan. Ayan. 5,000 to mga bossing, ha. Ayan, national banded. Tapos ito rin. Ayan. Ayan. Ayan, kay Boss Hapon to. Oh, ha? Yan, contact nyo na si Boss Hapon dito sa Grotto. Alright. Tingnan natin yung kanyang